May mga nagtataka kung ba't daw wala sa wedding entourage nila Carlo Aquino at Charlie Dizon ang anak ng aktor na si Mathy. Ba't hindi daw ito flower girl?
Isang
Isang not so throwback interview naman ay nabanggit ni Carlo na hindi niya nakikita ang anak na si Mathy. Alalang binabash-bash ang aktor dahil sa naging hiwalayan ng ex niya na sa isa ng negosyante ngayon, almost 2 years ago.
Wow.
Well, ever since naman ganun na yung tingin nila sa akin eh. Diba? Hindi mawawala yung bashing talaga, lalo na pag masaya yung isang tao. Para sa akin, as long as intact yung inner circle ko at bashing sa mga nagmamahal sa akin, bakit ko papansinin? Umpisa ng aktor. Nung nakausap siya sa presscon ng pelikulang I Love You Lizzie, anya sa nasabing interview, ang mas apektado at emosyonal siya ay dahil hindi niya nakikita at nakakasama ang anak. Ayaw ko kasing magsalita ng anything against her, di ba? Kasi at the end of the day, mom siya ni Mathy. Basta nag-reach out po ako. Tinatanong ko po kung kailan ko pwedeng makasama. Wala pong sagot. Siyempre, importante yung time with me. Yung time din with my parents. Yung lolo't lola na senior na sila mami at daddy. Sana, di ba, mahiram ko naman. Tutal, nagpo-provide ako para sa kanilang dalawa. Ayoko nang isa-isahin ng mga kailangan nila. Nung tinanong si Carlo kung parenting sila ni Trina, yung mga first few months, parang ganun yung setup. Ano yung problema? Ayokong mag-assume, ayokong magsalita. Kasi hindi ko talaga alam yung nangyayari. Kasi minsan okay. Ipapasundo yung ganyan, sana talaga alam ko. Kasi yun nga, at this point, diba, dapat yung discussion natin is about co-parenting, kung paano natin palalakihin si Mathy individually. Kailangan niya ng tatay, kailangan niya ng nanay. At the end of the day, sa lahat ng mga lumalabas, yung magsasuffer sino? Pag nagkaisip na siya. At message noon kay Trina, ever since na nakukuha niyang blessings, I wish her well. Lagi kong pinagdarasal na physically and mentally she is better place. Kasi araw-araw niyang kasama yung anak ko, di ba? Sino ba naman magwi-wish ng something bad sa nanay ng anak niya, di ba? Yun lang, at this point, sana lang mahiram ko si Mathy. Sa nasabing interview, nabanggit din niya kay Carlo na very thankful siya kay Charlie na misis na niya ngayon. Kasi naiilang ako, di ba? Pag maraming tao, nahihiya ako. Pero pagkasama ko si April, parang feeling ko, belong ako. Sabi no ng aktor. Nauna silang magkasama sa teleseryeng A Soldier's Heart. Kakilala kami doon tapos nag-US tour. Mas nakilala ko siya pag uwi, ayun na, anya pa sa interview after the press con noon na nauwi nga sa kasalan noong Sabado.